Hi guys! Good afternoon again, and today's vlog is gagawa na naman tayo ng fatayar kasi mamimigay na naman ulit yung ating mabuting employer. Mabuting employer. Mabait na employer, guys. So ito naman yung, alam nyo na, yung araw-araw kong ginagawa, yung aking fatayar. O, diba? Tingnan nyo to. Ito yung aking dough. Ang aking doughy kung si Hamda pa. Ayan. Buti wala siya dito. Andun siya sa ano, andun siya sa labas naglalaro. Pero pag naalala na naman niya na ito mamaya, sabihin na naman niya, gusto niya maglaro ng flour. Alam niyo ba, siguro mga araw-araw 2 cups yung kanyang nasasayang na ano, na flour. Hindi pa alam yun ng tiyahin niya. <laughs> Pag nalaman yun ni ano, ni Madam Afra, lagot ako. Kasi pinapayagan ko si Hamda na maglaro ng flour. Kaya hanggat maaari, guys, hindi siya pupunta dito sa akin. Yung hindi niya maalala na andito na naman ako sa kusina gumagawa ng flour. Binilhan na nga siya ng ano eh, ng laruan na yung ano, yung sand, yung buhanginan ba. Yung binilhan siya na parang palanggana para maglaro siya doon ng kanyang buhangin. Para hindi flour lagi yung pagdiskitahan niya ba. Pero wala pa rin. Dito pa rin siya kay Inday. Inday pa rin, Inday. Pero kanina ako yung naghatid sa kanya sa school. Ayan. Okay na siya. Tapos gagawa rin ako ng ano, ng cake pala. Kasi kailangan dalawa talaga yung bigay. Tinapay at cake ang ibibigay ni nanay sa kanyang kapatid. Kapatid niya pala yung bibigyan ngayon. Si Mama Mariam. Nung nakaraan, lagi si Mama Amna. Pero ngayon, eh, si Mama Mariam na naman ang kanyang bigyan. Pero kanina, may nagbigay dito ng regalo. Sigurado ako, bukas na naman, magpapagawa na naman ito si nanay. For sure. Ah, ano siya? At guys, nagmamadali tayo, no? Gagawa tayo ngayon ng ready-made na chocolate cake. Ano siya, mix na siya, guys. With chips na siya. So, gagawin na natin ito kasi nga, nagmamadali tayo eh. Charot. Kasi wala na ako masyadong time kasi magluluto pa ako ng pampalaman ko sa aking tinapay. So, ayan. Ready-made lang muna yung <clears throat> ating gagawin. Para kay Mama Miriam. So, ayan. Madali lang to gawin, guys. Kasi nga, meron naman siyang instruction sa likod. Pag sinunod nyo tong tatlong procedure na yan, hindi talaga kayo magkakamali. Char. Hindi kayo magkakamali sa paggawa ng cake. Ayaw ko nga sana gumawa ngayon. Kasi, andyan ang fatayar pala. Kasi nga, Lunes. Lagi lang, araw-araw na kasi akong gumagawa. So, mag-cake lang sana ako. Ito naman si nanay, sinurprise ako. Lagi akong sinusurprise ni nanay na gumawa daw ng, ano, ng ipamigay niyang tinapay. Alam niyo ba guys, dati-dati talaga, yung mga, siguro, mga 2 taon ako dito, lagi silang nag-order sa bakery ng tinapay. Pero nung mula nung natutunan kong gumawa ng tinapay, hindi na sila nag-order guys. Sa akin na lang sila nagpapagawa. <laughs> Pero okay lang. Which is pabor na lang sa akin. Pagod lang ang aking ano dito, puhunan. Pero malaking pera dito guys, <laughs> nagbibigay si nanay. <laughs> Sorry. Diyan lang muna kayo guys. Gagawin ko muna to. So ayun guys, tapos na. I-bake na lang natin siya ng 20 minutes. At ready na yung ating cupcake. At guys, ito na yung ating cupcake, no? Tapos na siya. O, di ba? Mabilis lang yung cupcake natin. 25 minutes lang eh, may cupcake na tayo. Ayan. Lambot. Ready-made kasi. <laughs> Pamigay natin ready-made. So, okay lang yan. Ayan, gagawa na tayo ng fatayar. Naka-prepare na pala ako ng aking pangpalaman sa aking fatayar. Meron ako ditong spinach, guys. Ayan o, spinach. Thank you, Lord. Hot dog and syempre, hindi mawawala yung za'atar. And syempre, yung aking halloumi cheese. And ano pa, ano nga yun, yung uman chips with ano, with cheese mamaya. And dadaan pala mamaya si Rosel, guys. So, shoutout kay Rosel, no. Ito yung para sa kanya, guys. Ginawa ko ang ito. Ay, dumikit. Charan! Ayan. Hindi nga lumabas yung ano niya eh. So, ito yung para sa kanya mamaya. Dadagdagan lang natin mamaya ng fatayar pag makaabot pa.